So guys, good morning. Paano nga ba maglako? Ayan. Ganito po maglako. Bumili ka lang ng gusto mo itinda. Tapos, yun. Ilalako mo siya. Kahit mamuhunan ka lang sa maliit na halaga, basta kahit tumubo ka ng kahit papaano, pwede na yan. Lalako kami. Guys.
Nagsiselfie pa kayo, ha?
Oh, selfie kami.
Nagtitinda.
Vlogger.
Ayan. Ganito paano maglako. Ayan. Lalako kami. Salamat ate.
Oh, ba't kaya dyan na, Paul?
Ay, bumili si ate ng ubas sa amin.
Pakita mo naman ako, Moy.
Ayan. Bumili si ate.
Sabi na palagi nila ako ng basta po rin itong sarap ko. Oo, dyan naman.
Ayan. Ah, bangus kayo dyan. Tilapia, bangus oh.
Tilapia bangus tayo.
Ay, ubas kayo dyan na, Paul.
Tilapia bangus. Sariwan sariwa.
Ah, tilapia, bangus kayo dyan. Tilapia, bangus.
Pero, malalaki na.
Ah, bangus, tilapia, bangus oh. Ayan, nandito kami sa kalsada. Titinda. Lalako, ayan mga kasama ko ngayon.
Ate, tilapia Batangas ate oh.
Ah, bangus, tilapia, bangus oh. Ah, bangus, tilapia, bangus kayo dyan, bangus, tilapia.
Ubas kayo dyan.
Ayan, ganito lang magsipag. Kumikita kahit pa paano.
Kayo dyan, ubas apple.
Ayan, dala nung nasa likod ko, ubas, bago apple. Ayan, kami naman, tilapia at bangus. Ah, ubas kayo dyan, apple, ubas oh. Ah, ubas, apple, ubas. Ah, ubas kayo dyan, apple, ubas oh. Ah, ubas kayo dyan, apple, ubas. Ah, ubas, apple, boss, ubas oh.
Apple kayo dyan.
Ah, apple kayo dyan, ubas, apple. Ayan, medyo wala pa kaming hilamos.
Ubas kayo dyan, apple.
Alas 4 pa lang gising na kami para makapamili ng paninda namin. Ah, ubas kayo dyan, apple, ubas oh. Ah, ubas kayo dyan, apple, ubas. Ah, ubas te, apple te. Bangus, tilapia.
Apple te.
Ubas apple.
Ano? Meron kayong bangus, tsaka tilapia.
Gusto niyo, apple.
Ah, bangus kayo dyan, tilapia, bangus oh.
Tilapia te, tilapia Batangas.
Te, bangus, tilapia. Ayan. Bangus, tilapia kayo dyan, bangus.
Tinda ko.
Pero talaga,
Masakit nandito kasi malaki karga ko.
Bangus. Tsaka tilapia.
Pakita mo muna yung ibang ko kasi.
Tilapia.
sabi mo sa tilapia, Dre.
Ay, nakita na.
Yan ang tilapia.
Sabi mo sa tilapia kapag yan niya.
Ano kasi ano, fish pan.
Sariwang sariwa, di ba?
Tira na kasi yung Tira na Erickson po. <laughs> Ubas, beautiful.
Mother! Ubas, apple!
Tilapia.
Oh.
Ayun, no, corso, no.
Baka meron kaming ano, bangus, tilapia. Ay, pakita niyo mga tinda natin, pare. Ay, mother.
Mother, oh.
Ubas, mango. Ayun, si Mother View.
Ah, mother, oh.
Oh, apple. 10 lang isa apple.
Itong bangus ko, mother, napakalaki, 120 lang, oh. Isang piraso.
Di ba hinahuli doon sa ano?
Ay, hindi, mother. Dagupan yan, mother. Dagupan. Te.
Kano kilo niya?
140 yan, mother.
120 lang, oh. Ah, napakaganda, oh. Taba ng bangus, oh.
Ito, ate, apple, 10 lang isa.
Oh.
Sampo, malutong, 40.
Ayan. Napakalaki. 120 pesos lang.
Matamis siya, mother. Tumikim ka na.
Ayan.
10 lang isa.
Siya, mother, super.
Matamis. 140 lang yan.
Dagdagan ka na, mother.
Dadagdagan ka pa namin. Dadagdagan ka namin. 140, dadagdagan ka namin sa isang kilo.
Apple.
Kami siya, mother.
140.
10 pesos only lang.
Dadagdagan ka na lang namin sa isang kilo.
Lahat ng ano eh. Ay, mother.
3.
Ito na kayo, 10.
Tikman mo, mother.
Ito. Ay, iniilang ko sa... Itabas lang naman ito ni mother.
Kailangan sa paglalako, hindi ka masyadong mahiyain.
Sino?
Ayan.
Ito
Kahit wala kang hilamos, okay lang.
Apple nanay, 10 lang isa. Oh.
Ay, hindi pa rin kami nag-aalmusal. Meron mamaya pagkatapos nito mag-aalmusal na.
pwede lang yan buhay.
Tilapia Batangas yan ay sariwan-sariwa yan na yun.
Opo, buhay pa po yan, mother. Ay, mother, o kalahati na, mother.
Kilikilo niya. Ang kiluhan namin yung disabit lang.
70 na lang ito, mother.
Sariwa yan na yun.
Tilapia.
Kano kilo?
140 na lang.
140 na, mother.
Te, bangus, tilapia, te.
Oo nga, 140 kilo.
140 na, mother.
Oh, 120 lang bangus.
140.
140 din?
Opo.
Kaya?
140.
140.
Puro 140?
Opo. Ito, 70 lang, kalahati.
Yan, customer namin si Mother. Suki ko yan, si Mother.
Na lang?
Suki namin yan.
Ito pa rin niya, magkano kilo niya? 200.
Mura ka kasi dyan, mother.
Hindi ba 50 to?
Ano, mother?
Konti na lang yung bangus ko.
40 na lang.
Dito, kukuha ka, mother.
Ay, nagkakatawaran pa sila.
Hindi na pa.
Opo. Ay, sa bangus, mura na tayo. Pakita mo, mother.
Bangus, Mother, 120 lang, oh.
Magkano isa?
120 lang. Napakalaki na niyan.
Magkano na?
120.
120.
120.
Oh.
May lasa yan.
Ay, naku, mother, walang lasa to, mother. Dagupan niya, mother. Ayan, oh. Meron naman ako, mother, 80 lang. Ito, 80 lang. 80, mother. 80. 80 pesos. Ito, 120 lang, mother. Suki tayong dalawa.
Kala ko ba dadagdagan mo yan?
60 na nga lang, mother eh.
60 na, 60 na lang to, Nay.
Binigay na ng 60, tatawaran pa.
60 na lang.
Mother!
Naku po.
Mother!
Naku po.
Mother! 120! Ayaw ni mother. Ayan, alok natin itong bangus natin. For only 120 pesos, napakalaki. Oh. Isipin mo. Oh. Fresh na fresh ang bangus natin.
Na.
Mga tendero lang ata bilasa rito eh. Ito naman mga kasama ko. Oh, ayan, oh.
May ano pa ito, Dre? Ang dami pa niya.
Ah. Iba-iba buhok namin. Ito, kulot. Ayun, parang Sakuraging buhok yan, ha?
<laughs>
Sakuragi. Yung kay pare. Ay, hindi, Miyagi ka pala, Dre.
Miyagi.
Eh, sa'yo pare, sino ka?
Sakuragi.
Sakuragi. Ayun.
Gupit gwapo.
Gupit gwapo.
<laughs>
Gupit gwapo.
<laughs>
Ah. Mother, ayaw mo nito, ayaw?
Apple Mother. Pag natikman mo yung Apple Mother, ang lalakas ang...
Ang mura ng bangos? Ang mura nga ngayon
Oh.
Ang mura.
ng bangos?
Mother, 120.
10 lang isa.
Ha?
120.
Sorry ba yung mother?
Napakasariwa-sariwa yan, mother. Walang amoy yan. Ano, mother, sa tingin mo? Ito, 80 lang, mother, 80.
Eh, ito?
120.
Ba't mahal?
Mahal talaga, mother. Ngayon, mother, may bagyo tayo, mother. O, sa tingin mo?
80 lang yung ganyan eh, yung naglalako.
Napakalaki niyan, mother. Ang laki niyan. Big bangus yan.
Eh, 80 nga lang.
Eto na, 10 lang isa na yung apple, oh.
Mura to, mother. Ano, napakalaki niyan, oh. Oh. Ayan, 10 isa.
10.